Hello mga kachijis! Good day everybody! How are you today? For today's video mga kajijis, samahan niyo ako. Tara, mag-blend tayo ng colon detox.
Siguradong pupunta kayo sa C R pag kayo'y nakainom na nito. So, ang ating ingredients is onion, ayan, garlic, ginger, and lemon. Apat lang sila. Pagsama-samahin natin at ating pakukuluan. So, durugin muna natin para ano, lagay natin yung sibuyas, yung ginger, ayan. Lagyan natin. Yung limang pirasong bawang, ayan. Five pieces of garlic. Yes. What? And lagyan natin ng one glass of water. One glass of water. So, okay na yan siya. And squeeze natin yung, yes, darling. Yes. Lagyan na natin yung <laughs> excuse me. <coughs> Lemon. Yung maliit. Ay, saan na ba yung ating ano? Salaan. Ayan. Sundan nyo lang yung aking gagawin panglinis ng ating bituka. Imbis na mag, ano tayo, endoscopy. Alam mo ba yon? Endoscopy. Hindi ko alam
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
yun eh. Joke lang. Diba? Masyadong mahal yun. Kaya, gagawin na lang natin to three times a week uli. Yan, pigaan natin. Pero, mamaya pag pinakuluan na natin, isama na natin ito. Diba? Yes, darling! And, yun, sibuyas, bawang, luya, and lemon. Ayan.
Lemon. I-blend natin siya na hindi natin paabutin ng two minutes kasi masyadong dumurog. So, durugin lang natin. Durog na. Okay na yan. Pakuluan naman natin. Mmm, melon amoy. Melon amoy. Meron natira pala ako. Yan. Hindi na malamig. Kahapon na smoothie ko. Ayan, smoothie. Diba? Smoothie. Ah, carrot. Carrot, lemon, turmeric, ano, turmeric dapat, turmeric powder. Pang ano naman ito? Panglinaw ng mata kahapon. Tikman nga natin, wala, wala nang lamig eh. Mas maganda kung po, kung may ice. Masarap na nung nag-overnight na siya. Kahapon pa ito. Ito ay pakuluan natin. Pakuluan natin ng fifteen minutes. Yan. Sali natin dito. Yan. Diba? Ito ay panglinis ng ating bituka, mga kajijis. Diba? And alisin na natin muna ang gulo, no? Alisin na natin to. Alisin natin to. Pero mamaya yung lemon na in-squeeze natin ay hahalo natin uli. Lagyan natin uli dito to. Kasi, pero masarap siya. Hmm. Ito, tanggalin natin. Isalang natin sa ating kalan. Ba, ang sikip. Salang natin siya sa ating induction ng fifteen minutes. Yun. Pero, ayokong takpan siya. Pero nasa inyo na yan. Choice niyo kung option naman yan. Optional kung takpan ninyo. Ako kasi, ako kasi hindi ko tatakpan para naamoy ng lahat. Itong induction natin ay walang ano, Walang, wala siyang fifteen minutes. Kaya, salang natin siya sa, ay, mali, mali. Boil. Tas, ay, mali. <laughs> Halatang hindi nagluluto. Lagyan natin sa boil. Tapos, orasan natin ng ten. ten lang. Kasi, ayan. Tapos, thank you sa aking one million viewers again.
चल्छ क्या।
Pwede nating ihalo yung pinag-, pinagpigaan nating ano, ah, lemon. Kasi inaano naman talaga to. Antayin natin ng ano. Yan. Antayin natin kumulo ng ten minutes. Yung itsura niya, oh. Sarap. Yan, kumulo na siya. five minutes na lang. Masarap yung ginawa nating smoothie kahapon. Pampalinaw ng mata mga kajijis, three times a week. Yan kahapon. Yung ginawa natin. Ngayon naman, panglinis ng bituka. Masarap siya. Hintayin natin. Kumulo na siya. Habang kumukulo, pasok na kayo.
Yung chef na baby. Si Baby Ruth. Ayan. Wala na siya. Ito yung natira sa isang basong tubig. Yan. Isang lagok lang yan. Okay na. At least matapang siya, di ba? Yan. Bunutin na natin. Once again, thank you for watching mga ka-Gigis. Please subscribe Ghie T V. Please follow G Isidro. Thank you sa aking one million viewers.
Oh my God! Wow!
Bye-bye!
Hi mga kachichis! Once again, dahil kinulang tayo, nag-additional clips tayo. Shout out po doon kay Madam Jennifer Alejandro and Miss Joyce Vlog. Alam ko familiar kayo dyan sa mall na yan. Ayun yung first floor ng Market Market Mall Taguig. Napasyal tayo dyan and then may ganaping activities dyan sa lobby na yan. So, isi-share natin sa inyo kung ano ang kanilang gagawin. Busy ang mga tao, ayan. Mga ka-Chichis, ito na yon. At ipapasyal ko kayo uh, doon sa madalawang madam. Once again, uh, Ma'am Jennifer Alejandro and Ma'am Joyce Vlog. Itutour ko kayo. Alam kong, at sa iba pang malapit yan sa Market Market Mall Taguig, ipapasyal ko kayo. <laughs> O, diba? Familiar naman sa inyo yan. Diyan, yan, and then dyan tayo sa first floor. Ayan. So, aakyat tayo. Ayan. May gaganaping activities dyan mamaya. May kakantang mga celebrities. Ayun, celebrities. Yun, tama nga naman, celebrities. And then, aakyat tayo. Pastilan. Unsa naman ni ang wet po, oy. Mamoy nakuhaan. Pasensya na po. Tumagal ng konti dyan. <laughs> Mamaya, maya, maya, wala na yan. O, yan. Yan, nandito na tayo sa second floor, di ba? Kakaliwa lang naman tayo. Diyan. Didiretso tayo sa kaliwa. Ayan, familiar sa inyo yan dahil madalas po kayo dyan sa taga-Taguig na malapit na kakilala ko. Shout out sa inyo. Market Market Mall Taguig. Here we are. Punta lang tayo sa dulo, di ba? Yun, lalakbayin lang natin yung dulo ng second floor, left side. Pasensya na sa aking teeth at singaw, kabubunot lang.
Eto yun, no? Malapit na tayo. Familiar kayo dyan. Lalo na kay Miss Joyce, mahilig siya dyan. <laughs> At kay Ma'am Jen, o diba? Tapos, pagdating natin dyan sa dulo, kakanan naman tayo. Makikita niyo yan. Dyan. You know, ito na yun. Ito yun, oh. Thank you. Thank you for watching mga ka-Gigi's. Love you all. Bye.